Suggestion ng mga nakausap kong OFW, sana magkaroon daw ng help hotline. Kasi sa ngayon, merong hotline na tatawagan dito sa Pilipinas. Mahabang numero yon. And then, may sasagot, eh paano kung merong personal problem itong OFW at meron siyang gusto makausap at matinding kanyang pinagdaraanan, so i-refer pa siya sa isang psychologist. So another linya na naman ang tatawagan niya. So nagkakagiwang-gewang na, wala bang pwedeng isang hotline na natawagan ng isang problemadong OFW at right there, right then and there, may makakausap siyang taong makapagbigay sa kanya ng payo, especially kung medyo nabuburyong na siya dahil sa daming problema. Meron ba tayong ganong hotline for distress OFWs? Arnel? May nang signal ata. I think we're having signal problem.
Yes, Sen, Chair. Meron pong helpline yung 1348 na binanggit na rin ni Admin Arnel dito sa komite. At yun nga po, dun sa through the 1348 portal po yun para makuha yung ma-intake yung request for assistance na isang mentally distressed OFW. At siya naman may kakausap o makukontak sa kanyang psychologist o social worker. Pero bukod pa dyan, Sen, yung pinuntahan niyo po yung Global Filipino Center ng OWWA, ay merong at least 5 Filipino psychologists na nakatalaga po doon that provide emotional support and counseling to OFWs. Para, tiyempo po kasi sila ay nandun na on some or either for work or study or scholarship at sila ay nagboboluntaryo para tumulong sa mga mentally distressed OFWs. Doon mismo sa center na ilulunsad. Ilulunsad na po, soft opening, yung pinuntahan niyo po, pero ilulunsad po ng formal.
Okay, so merong 5 na psychologist doon sa office sa OWWA na yung pinuntahan ko.
Yes, yes po. At least 5. At least 5. Face to face po.
Okay. So, meron bang telephone number na pwedeng tawagan ng worker na gusto makipag-usap o makipag-appointment? Paano bang set up? Ano ba isang OFW? Eh,
Meron pong phone number yung mismong Migrant Workers Office doon.
okay.
Pwedeng kontakin po yun. But bukod doon yung 1348 hotline na nabanggit ko. And that includes, yung 1348 hotline includes the families. Kasi minsan po ang mentally distressed yung anak o yung esposo.
True. So, yung mga sumasagot sa hotline, ano mga qualifications po nito?
Yung sumasagot po are the agents.
Kaya nga, ano pong
So sila po ay trained, siguro po sa OWWA side na rin po ang sasagot po muli niyan kasi OWWA ang nag-train.
Okay. Kasi para sa akin dapat much better kung yung mga sumasagot sa telepono ay mga former OFWs because they can relate doon sa problema na sasabihin nung tumatawag sa kanila. Hello, Arnel? Ignacio? Admin?
Yes po, meron po kaming ilan na mga meron pong psychology background. And then idagdag ko lamang po, isa rin po sa mga pinoproblema diyan sa Hong Kong, yung love life. Karagdagan din po yan eh, na nagiging seryosong problema. So meron po kaming
Love life, ano?
programa na magpapadala ho kami.
Huh? Nawawala. I think we're having a signal problem. Attorney, baka alam ni Attorney Melanie Aquino, eh, love life daw. Eh, kala ko financial ngayon, umexit tayo sa love life.
Yes po, Mr. Chair. Talaga pong malaki po at lumalala na po ang
Opo, meron ho.
Okay. Mamaya siguro ayusin natin yung signal ano ni ano. Ha?
So complementary support po ito. But doon po sa ating hotline, magdaragdag na kami pa dahil i-expand po namin yung ating call center eh. Nag-usap na po kami ni Secretary Hans na dyan po sa bagong office ng DMW dyan sa Buendia, meron po tayong i-expand na mas malaking call center and then magkakapagdagdag po tayo ng mga call center agents na merong background psychology.
Okay. Yeah, admin. Admin. Ang sinasabi ko kanina, sana yung mga sumasagot sa hotline ng OWWA ay mga former OFWs. Kasi madali sila makarelate dun sa mga tumatawag sa hotline, makapagbigay ng advice because they've been there.
Yes, Sen. Meron po tayo mga call center agents na mga OFWs nakasama na natin mula pa noon.
Okay, so dapat kung pwede halos lahat sila mga OFWs. Former OFWs. It will really help a lot.
Sen, if I can supplement what admin said, tama ho yung sinasabi niya, may plano kami ngayon na hindi pa ho na-anunsyo ng formal, but may pinaplano kami ngayon, nagpasa na ang OWWA Board of Trustees ng kaukulang pondo patungkol dito.
Yeah.
At meron na kami from the DMW side, may napipinto na kaming 30 former OFWs. Nakilala ko na po sila nung isang araw.
At sila po ay ready na to be deployed dun sa sinasabi ni admin na itatayo na natin very soon.
Wow, okay.
Sanib puwersa na ho ito, DMW, OWWA, joint call center. Maiseserbisyohan na ho rin natin sa aspetong monitoring, yung matagal ninyo ng advocacy, Sen.
Okay.
Isasakay na natin dito ang monitoring work dito sa call center na ito. So hindi lang sila nag-aantay para tumanggap ng tawag, Sen. Sila mismo ang tatawag na rin.
Mas maganda yon. Proactive sila. Hindi reactive. Ibig sabihin, bago dumating yung problema, sila ang pupunta doon sa problema. Okay, good. Mabalik lang tayo doon. Attorney Quino, ano yung love life na sinasabi ni admin?
Yes po, Sec. Base na rin po naman po sa data ng OWWA, yung mga kadahilanan po na nagpapakamatay, maliban po sa financial, ay yung love problems po. Na pag nalalaman po nila na yung kanilang asawa sa Pilipinas ay meron ng iba, hindi po nila nakakayanan yung sakit, ayaw nilang umuwi dahil ayaw nila makita yung mga asawa nila, kaya nagpapakamatay na lamang po. O kaya naman po, may mga hindi po mailabas yung kanilang mga emosyon. Kaya naman po yung OWWA, meron po tayong hotline 1348, yung kabayan na hotline po, na pwede po silang tumawag. Kaya lang hindi naman po namin mapipigilan yung mga iba nating kababayan na nahihiya rin naman po makipag-usap sa OWWA na kasi hindi naman po talaga nila kilala at hindi naman din po ganun kagaan pa ang loob doon sa kausap nila. Kaya po yung sinasabi po ni Admin Arnel na parokya ng OWWA, doon po talaga kami bumababa sa community base para po ang turing po sa amin sa OWWA ay hindi lang ahensya, kundi parang kaibigan na rin po. Para mas madali po sa kanila ang mag-open up sa amin.
Okay, very good. Gusto ko yung narinig ko. On the other hand, meron din po sana ako suggestion. Ano, why did you come up with a program na kung saan on a regular basis kayo sa OWWA mag-invite lahat ng mga members ng family na iwan dito ng OFW para magkaroon na yung pulong-pulong, anong problema, kumusta na, ano bang sa tingin niyo ang kailangang tulong manggagaling sa amin, ano ba yung mga pagkukulang namin sa tingin ninyo, etc. Diba? Parang kumustahan lang. Para meron lang silang mga kausap to mga family members. At the same time, binibigyan na silang support.
Sige po, sir, napakaganda pong idea po yun. Gagawin po ng OWWA.
Thank you. Yes, Congressman Ron Salo, by the way, he's here.
Maraming salamat po, Senator.
Kasama ka nag-craft ng Magna Carta. Mamaya, usap tayo tungkol dyan. Very important yun.
Apo. Maraming salamat po, Senator, sa opportunity na maimbita po ako dito po sa Senado para maibahagi rin po natin yung ating pananaw.
Sige, Congressman Salo.
Sasagutin ko po yung marami po, so please bear with me. Pero nais ko lang pong i-share po sa inyo yung ginagawa po sa Pagadian because I was there 2 years ago, I think, kasama po si Admin Arnel. Meron po sila po na OFW Family Circle.
Kung saan lahat po ng mga asawa ng mga OFWs ay membro po doon. And mayroon po silang quote-unquote club and they share each other's concerns. Kaya kapag nagkakaroon po ng issue yung isa po sa mga kasamahan po nilang asawa rin po ng OFW, they provide the support mechanism. So siguro po pwede pong gawing model po yon. Siguro pwede pong maimbita minsan ng OWWA o ng opisina po ninyo yung sa Pagadian para makita, magamit po bilang example para dun sa mas marami. Pangalawa po, Senator, nais ko rin pong ibahagi po sa inyo yung panukala po natin. Balikan ko po yung binabanggit nyo kanina na pension. Dahil may panukala po tayo sa House of Representatives, the creation of the Kabayan Pension Fund. Ang naisin po nito ay siguraduhin ng lahat po ng mga OFWs po natin ay magkakaroon po sila ng pensyon after. Kasi nga tama po yung binabanggit po